Diday, naaalala mo yung pangako ko sa'yo? <laughs> O, pikit ka. O, dilat.
Ano?
<laughs>
Maraming salamat po.
Bakit? Bakit ka naiyak?
Malaking tulong po binigay niyo po sa akin. Buong buhay ko po sa inyo lang po ako yung nagkaganto po.
Dahil mabait kang bata, na alam ko na deserve mo yan, Diday. At syempre, di ba, yung pangako ko sa'yo, papabinyagan kita kasabay ng anak mo. Ay! Day!
Po.
Ala, ang ginagawa mo?
Naglilinis po ako. Ang dami pa namin labahin.
Labahin lahat yan?
Opo.
Grabe, ang dumi, Diday. Kaya mo ba yan lahat?
Opo, kaya ko po yan.
Pasensya ka na, ngayon lang ako nakapunta, be.
Okay lang po yun.
Nagkasakit kasi ako eh.
Okay lang po.
Kumusta ka na?
Okay naman po. <laughs>
Ang saya mo yata ngayon, Day, ah. Bakit ang saya mo? Anong good news?
Grade five na po kasi ako eh.
Ah, nilipat ka na sa grade five?
Opo.
Bakit?
Nakapasa po ako ng grade four po.
Talaga? Ang bilis naman.
Nung ano po, nung nagka, nung unang pasok ko po sa grade four, akala ko po, hindi po ako nakapasa. Pero, opo.
Kaya inilipat ka na. Ano sabi ng teacher mo?
Wala naman po. Sabi po sa akin, pagpatuloy ko lang daw po yun.
Ang galing. Di grade five ka na pala.
Opo.
Anyway, na laman ko, nalalaban ka daw ng MUSE.
Opo.
Wow! <laughs> Pwede ba kitang samahan doon? Pwede akong pumunta?
Pwede naman po.
Ang galing ni Diday. Lalaban ng MUSE si Diday. Nga pala, Diday, may dala ako sa'yo. <laughs> O, catch!
Ano po ito?
<laughs> Buksan mo na. Ang laki. Buksan mo na po ka dyan.
<laughs> Kutsyon po. Higaan po.
Wow! <laughs> May higaan ka na, Day!
Papalitan ko na po yung higaan na. <laughs>
Wow, Diday. <laughs> At least may magagamit ka na, di ba? Ah, Diday, naaalala mo yung pangako ko sa'yo? Ano?
Yung cellphone po.
<laughs> Paano yan? Hindi pa kita nabibilihan. Ha?
Okay lang naman po yan.
O, pikit ka. O, dilat.
Ano?
<laughs> Ano?
Maraming salamat po.
<laughs> Tuwan-tuwa si Diday. Naiiyak ako sa'yo, Day. <laughs> Bakit?
Bakit ka naiyak?
Laking tulong po binigay niyo po sa akin. Buong buhay ko po sa inyo lang po ako yung nagkaganto po.
Naiyak naman ako sa'yo, Diday. Cellphone lang yan. Mas madami pa tayong maanong pagsasamahan natin, ha? Ingatan mo yan. Regalo ko yan sa'yo. Gusto ko na may nagagamit ka para kapag kailangan mo ko, mabilis mo kong matatawagan. O, i-check mo na muna. Baka mamaya, pinaprank lang kita eh. <laughs>
Laking tulong po. Masaya po. Nakatanggap po akong ganito po sa inyo.
Alam ko kasi na dyan ka magiging masaya eh. Alam ko na gusto mo rin ng may nakakapanood ka sa ano internet, 'di ba? Bibilan na lang kita ng SIM card para at ibibigay ko sa iyo kung saan mo ako pwedeng makontak para pag may kailangan ka. Grabe, ang saya ni Diday. Natouch ako sa'yo, Day. Sana lahat ng binibigyan, ganyan kasaya, ganyan mag-appreciate. O, ayan, Diday, buksan mo muna. Wow! <laughs> Akala mo, peke, ah. Akala mo, pinaprank lang kita. <laughs>
Sobrang saya ko po ate.
Sobra? Gano'ng kasaya? I-rate mo one to ten.
Hindi ko po masabi, sobrang saya ko po ngayon eh.
<laughs>
Ngayon ko lang po naranasan na makatanggap po ng ganitong cellphone po sa inyo.
Diba?
Matagal kong pangarap po ito sa buhay ko, ngayon ko lang po talaga naranasan.
Ayan. Dahil mabait kang bata, nasunod ka sa akin, at syempre, alam ko na deserve mo yan, Diday. Kaya ibinigay ko yan sa'yo. Yan ang maagang pamasko ko sa'yo. At syempre, di ba, yung pangako ko sa'yo, papabinyagan kita kasabay ng anak mo. Basta maayos muna yung birth certificate yung dalawang na mag-ina, ha? Sabay na kayo magpapabinyag.
Sobrang saya ko po talaga.
<laughs>
Wala pong nag-aral po ako, wala pong binigyan niyo po ako ng magandang kinabukasan po. Sobrang saya ko po.
Okay lang yan, Diday. Basta pa ano,
Babawi po ako sa inyo.
wala kang kailangan mong ibawi sa akin, Diday. Basta ayusin mo lang ang pag-aaral mo, alagaan mo ng maayos ang anak mo. Yun lang. Tapos, syempre makinig ka sa magulang mo at sa lola mo, ha? Yun lang. Wala na akong ibang hihilingin sa'yo. Basta mapaayos ka lang, okay na sa akin yun, ha? At syempre, may mga nagpapaabot ulit sa'yo ng tulong.
one thousand, two thousand, two thousand four hundred thirty-five pesos yan, Diday. Galing yan, yung one hundred kay Ma'am Yamis Bake, two thousand three hundred thirty-five from Cyril M. Mapagmahal, at syempre yung P O M mo, Diday, ay kay Ma'am Juris Ian Discaya.
Maraming salamat po sa lahat ng nagbigay po ng tulong. Sobrang saya ko po talaga nakatanggap po ako ng ganito. Ingat po kayo. Maraming salamat po talaga sa iyo, Ate Bacha.
Thank you din.
Nandito ka po para sa akin. Ginagabayan mo po ako para po makapagtapos po ng pag-aaral ko.
Alang ano man, Diday, basta tandaan mo lagi ha. Mahal kita at alam ko na tutuparin mo lahat ng pangako mo ha. Huwag kang matakot magkamali dahil dyan sa pagkakamali na yan ay matututo ka ha.